Hello guys, welcome back to my channel, LovelyLyn guys. Ayan, ako po ay may share sa inyo at ito ay nalaman ko lang din. So, ito, yung mga hindi nakakaalam ay i-share ko sa inyo. Ito po, it's about sa ating national I D. Kung sino pa ang hindi pa po dyan nakakatanggap, shout out sa inyo dyan. Yung hindi pa na iibigay sa inyo yung mga uh, national I D ay meron na po tayong paraan. Ayan, ako po ay isa sa hindi pa nakakatanggap ng ating national I D, pero nakita ko na ang ating ang aking national I D at meron na akong copy. Ayan. Ito guys ay pina uh, Xerox o pinaprint ko, pinrint ng aking apo at yan, inilaminate na niya, kaya no problem na ako sa ano, kahit matagalan man ibigay pa ang national, national I D ay, ay meron na akong copy. Ayan. So ayan, panoorin nyo guys ang kung paano po ito nalaman ang pagkuha ng <laughs> national I D na ito. Ayan. Sundan nyo lang po ang aking ang tutorial na ito para malaman nyo kung paano makakuha ng copy ng national I D. Ito po ay siyempre hindi naman ito fake kasi siyempre pinakang ay, kopya ito ng ating national I D. So ayan guys. Ayan guys, paalala lang po nga po pala. Magandang magkuha niya, no, mag-ano tayo sa cellphone natin ay yung mga wala nang working hour o gabi. Yan, in short, gabi po ang magandang pagkuha para hindi ano, hassle o laging loading. Kasi nasubukan ko po yan. Ano, laging nagloading, loading, ayan. Madali lang yan guys. Caring, carry. Ayan guys, sundan nyo lang po ang tutorial na ito para malaman nyo kung paano ang pagkuha ng ano. Kung paano makukuha o makikita ang ating record ng national I D. So, punta po tayo sa ating uh, Google, Google Chrome. Ayan, Google. Ayan. Medyo nahihirapan ako sa ano, <laughs> pagkuha. Ayan, i-type lang po natin ang ayan, ayan guys, ang lalabas pag itinype nyo ang ayan, nawawala kasi. Ang digital, digital national I D po. So, ayan, i-google natin yan. And then, yan po ang lalabas guys. Yan, yan. Yan na po ang lalabas. So, i-click natin po iyan.
At yan na naman po ang lalabas. Ayan. Proceed po natin. Ayan. At yan po ang lalabas. Mag-fill up po tayo ng ating uh, information. Ayan po ang first name. And then, ayan, uh, suffix, ibig sabihin po niyan, ayan, pindutin niyo po yan. Ayan, nawala. Medyo na, uh, ano. Ayan. Ayan, pindutin niyo po yung mga pwede niyo, ano, yun. Siyempre, uh, kayo po yung ibig sabihin ng suffix ay yung kung kayo ay junior, yung may mga ano na yon, junior o senior, ayan po, oh. Ayan, guys, sorry, ako nahihirapan mag-ano gawa ng aking, aking, aking ano. Kunyari, yung pangalan niyo po ay meron senior or junior or third or first ba, mga ganyan. Ayan. Ipindutin niyo lang po yan. And then, ayan, back na ako doon. Ayan po. Uh, first name, siyempre, kung ano yung pangalan niyo, middle name, and then last name. And then, date of birth, ayan, date of birth, <laughs> I mean, ayan. And then, go, i-continue na po. Ayan, ito pa pala nga, National I D card number. Siyempre, wala tayo diyang ilalagay kasi hindi pa natin nakikita. Ano po, so, i-continue po natin yan. So, ito, ngayon, ipipill upan ko ito ngayon. Ayan, uh, pindutin po natin yung continue at ayan na nga. So, ayan guys, ang lalabas. At ito po ang pinili ko. Ayan, yung may good fit na nakasulat po dyan. Siyempre, bawal po sa atin ang magsuot ng sombrero o sunglass. At ayan. Siyempre, ito po, ayan, sorry, pasensya na. So, ayan po ang pinili ko guys. At ito nga, ayan, pipindutin na natin ang start liveness. Ayan. So, ayan, ayan na nga po yung, yung pag-picture. Ayan, lalabas po yan. So, ayan guys, nagpicture na ako. Ayan guys, ay try again. Ayan, pagka hindi po maganda ang ano, ay talagang, ano, magiging, lalabas po yung try again na yan. Ayan. Ayan guys, ang anuhin natin, kailangan maayos ang paghawak ng camera pag magsiselfie kayo. Kailangan malapit yung mukha nyo dun sa ano. So, ayan, tatry again ang, tatry again natin. So, ayan, ibig sabihin, magpipicture ulit tayo. So, picture ulit tayo. Ayan, loading. Session na kayo. At yun nga, ayan, yun, yun nga, uh, eto, ayan, pipindutin ko ulit yan. Oh. So, Ayan. At hindi ko na pakikita ang aking pagpicture. So, ayan guys. Ah, ganyan ang mayayari dyan. Oh. Ay, verifying. Oh. So, ayan. Please wait. And, ayun na. Ayun na. Ayun na guys. So, congratulations, V U I D. Ayan. Pindutin na po natin ang new I V U I D. Oh. So, ayan. Di po ba? Oh, ayan na ang ating national I D. At syempre, ang ating, ang gagawin natin na sunod ay ang pag-download ng I D po. Yan. Download I D. Huwag po i-screenshot kasi nga yan ay hindi po buo ang pag, ano, ng screenshot. May makukuhang ibang, ano dito yung parting ibaba po. So, yan. Kasi noong una, dinownload, uh, in-screenshot ko po ay sabi ng apo ko. At magaling nga apo ko sa ano. Sabi ko, sabi sa akin, Mama, wag mo dapat hindi screenshot. So, dinownload niya at print na niya. Kaya, ayan. Pwedeng pwede nyo na po yan i-print. Pag lumabas na yan, and since ako nga po ay hindi na pwedeng mag-download niyan, kasi ako nakakuha na, kaya hanggang dyan na lang po. Ayan, at makakakuha na po kayo ng inyong uh, national I D. Oh my God, ayan, struggle ang pagkuha ko ng pag-ano, at na, nahirapan ako sa paghawak ng aking camera. So ayan guys, kahit naman paano, syempre nakakuha kayo ng ideya kung paano yun yan sa mga na, nagpro-problema. Kasi ako po, ayan, ako po yung nagproblema. Sabi ko, grabe naman yan, national I D na yan. Ang tagal bago maibigay, eh, syempre kailangan natin po ang mga I D sa ating mga, sa mga transaksyon natin, kung ano man ang mga transaksyon natin sa buhay, di ba? Kailangan, kailangan natin yan. Siyempre, lalo na pag-aalis tayo. So, ayan guys, thank you for watching at sana kahit paano naintindihan niyo yung aking pag-capture ng aking pag yung pag-video ko dun sa aking isang cellphone. So, thank you guys for watching and God bless everyone.
Wanna, wanna forget you, and you can't.